Magandang araw po. Ngayon pong araw na to ay harvest natin yung ating nabubulok na ipa dito sa ating ranging area. At ito ay gagamitin natin doon sa ating bukirin. Ang ating bukirin ay meron ng konting lubak or sobra ng putik. Kaya naisip ko na ilagay natin itong mga nabubulok na ipa doon sa ating bukirin. Bakit po kami palaging naglalagay ng ipa dito sa kulungan ng ating mga baboy? Unang-una po kasi, meron pong benepisyo ito dito sa ating kulungan. Unang-una, ito'y ginagawa natin beddings sa kanilang kulungan. Ang benepisyo po nito ay ang unang-una ay komportable po sila dahil po ang ipa ay malambot. At pag ginawa po natin itong beddings nito ay nagbibigay ng isang maginhawang lugar para sa kanila upang sila ay makapagpahinga ng maigi at makatulog. At ang pangalawa po, ito po ay may kakayahang panlaban sa lamig o init. Nagbibigay rin po ng protection nito sa mga baboy natin mula sa pagbabago ng temperatura sa kanilang paligid. At ang pangatlo po ay napakaganda rin po nito na nag-a-absorb po ng amoy at ihi. Ang ipa ng palay po ay may kakayahang mag-absorb ng amoy at ihi ng mga baboy natin at napapanatili pong malinis at walang amoy ang kapaligiran ng ating kulungan. At ang pangapat po ay nakapag-kokontrol din po ng mikrobyo, mga mikrobyo upang hindi po kumalat kung meron man pong mikrobyo dahil po ang paring maaari po ito ay antiseptic na rin dahil nakakatulong po sa pagkontrol ng mga mikrobyo at iba pang mga sanhi ng infeksyon sa kulungan ng mga baboy.
Kaya po ito'y aming ginagamit at paulit-ulit ko sinasabi na napaka-importante po ang paggamit ng ipa bilang beddings sa ating mga kulungan. Dito po sa amin, kaya ko po siguro nagagawa to dahil nga meron akong maliit na kono, kaya ito po ay nagagawa namin. Kanina nga pong umaga, nagbenta yung mga boys ko dito ng almost 100 sacks na ipa na may nakiusap na gusto raw niyang lagyan at nilalagyan pala nila yung kanilang itikan. Ito ay ginagawa rin beddings para sa pangingitlog at hindi magiging marumi yung itlog ng mga itik. So pinagbigyan po namin at ang benta ng mga boys ay 20 pesos per sako. Yan po ang sideline nila dito sa ating bakuran. Pag wala pong ginagawa, yun, mag-ano sila ng ipa. Kung may bibili, yun po, binebenta po nila dahil meron naman po tayong sobra-sobrang ipa na para gamitin dito sa ating kulungan. Ito po kasi ay mas mura na gamitin na bedding sa ating mga kulungan ng baboy kaysa sa mga ibang materyales na nilalagay para sa mga baboy. Pero ang importante po rito, mahalagang ang ipa na nilalagay dito sa ating kulungan ay malinis at walang mga chemical o hindi kontaminado na maaaring makasama sa ating mga baboy. At dapat po na regular nating linisin at palitan upang mapanatili ang kalinisan at kalusugan ng ating mga baboy. Yung lahat po ng nabubulok dito ngayon ay kukuhanin natin at papalitan, pati na rin yung mga abo na sinusunog natin ay atin rin kukuhanin. Isasama na rin natin dito sa ating pag-harvest ng lumang ipa. Tingnan ninyo, yan ang sinusunog natin.
So, kaya po paulit-ulit ko sinasabi na talagang dito sa aming kulungan, sa aming babuyan ay wala kayo pong maaamoy na kahit na anong dumi ng ating mga baboy, dahil yung mga bata ko, yung mga boys na kasama ko rito ay palagi silang naglilinis ng kulungan. Sabi ko nga, dinadakot at sinusunog yung mga dumi ng baboy. O, yan po, ito po yung mga boys, tingnan ninyo. Sila po yung mga kasama ko rito. Ayan po ay si, kung tawagin ko yan ay Pandok. Pandokling. At ito naman po ay si Bulol, nakamukha ko, nabubulol, si Boy Bulol yon. So sila po ang kasama ko rito at hindi ko na po tinuturing na iba. Ang turing ko sa kanila ay mga anak at kapamilya dahil dito na po sila lumaki sa akin. Bata pa lang po sila, naiwas ko sa magulong syudad at dinala ko dito sa bakuran natin para makaiwas. Kung dahil po sa kabataan ngayon, yung iba kapag hindi marunong magdala, eh madadala sa bisyo. Kaya ito, dito lang kami, kami-kami lang. Kaya sana wag silang magbago. O, sige po, maraming salamat po at happy farming po sa inyo at sasabihin ko na lang or ibibidyo ko kung saan namin ilalagay itong na-harvest naming ipa. Maraming salamat po.